Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para sa mga nasalanta ng bagyong Opong sa bansa. Si J B Piedragosa, una sa balita.
Matapos ang naging pananalasa ni Bagyong Opong sa maraming lugar sa bansa, kabi-kabila rin ang ginawang disaster response ng mga ahensya ng pamahalaan upang matulungan sa muling pagbangon ng mga naapektuhang pamilya. Bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pabilisin at gawing mas epektibo ang pagbibigay suporta sa mga lugar na nasalanta ng kalamidad, nauna nang nagpadala ng dalawang Mobile Water Purification Unit ang Philippine Coast Guard sa probinsya ng Masbate upang tugunan ang kakulangan sa pagkukunan ng malinis na inuming tubig ang mga residente. Nagbigay din ng libreng Wi-Fi at charging station ang Department of Information and Communication Technology of the Philippines Masbate upang mapanatiling konektado ang mga residente sa kanilang pamilya lalo na sa gitna ng iniwang pinsala ng Bagyong Opong. Namahagi rin ng family food packs ang Department of Social Welfare and Development Eastern Visayas sa mga apektadong residente sa San Vicente, Eastern Samar. Nagbayanihan naman ang mga residente, katuwang ang mga kawani ng Philippine Air Force, Philippine Army, Office of Civil Defense at D S W D sa pagbaba ng mga relief item para sa mga pamilya sa Zapatos Island. Serbisyong pangkalusugan naman ang hatid ng Philippine Red Cross sa Apayao, Ilocos Norte at Cagayan, kung saan namahagi ang P R C ng hygiene kits at nagbigay ng psychosocial support para sa mga kabataan sa lugar. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, J B Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress T V.